Sa iba pang mga provincial report, ang alkalde ho ng Ilagan City dyan sa Northern Luzon itinanggi na may kinalaman sa mga flood control project ng construction firm na pag-aari ng kanyang kapatid na nakapagbulsa ng uh, ilang uh, bilyong halaga ng kontrata. May update po dyan ang Bombo Radyo Cauayan.
Naglabas na ng reaksyon si City of Ilagan Mayor Josemarie Diaz matapos madawit ang kanyang pangalan sa Dragon twelve Builders and Construction Supply na kumpanyang pagmamayari ng kanyang kapatid na si Jonathan Diaz. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Mayor Diaz, sinabi niya na walang direktang ugnayan ang kanilang hanay maging ang L G U sa mga flood control projects na nakuha ng Dragon twelve. Ito ay matapos lumabas ang ilang ulat na napunta sa kanilang magkapatid ang ilang proyekto o halos seventy percent ng flood control projects na nagkakahalaga ng mahigit isang bilyong piso. Dahil sa naturang issue ay nagpatawag ang L G U Ilagan ng press conference para bigyang linaw ang ilang aspeto. Ayon kay Mayor Diaz, ang flood control projects ay sa pagitan ng D P W H at ng kontraktor. Kadalasan na tinatap lamang ang L G U sa proyekto kung saan ito nakaakma dahil ang mga local chief executives ang nakakaalam sa kanilang nasasakupan. Hinamon naman niya ang sinumang may pagdududa na magtungo sa lungsod para suriin ang mga proyekto na batay sa kanya ay hindi ghost project. Dagdag pa niya na walang bahid ng anomalya ang kanilang record sa Commission on Audit o C O A na siya ring sumisilip sa mga proyekto sa lungsod. Matatandaan na lumabas ang ulat kaugnay sa flood control projects na nakuha ng Dragon twelve Builders and Construction Supply kahit na nauna nang napuna ang kumpanya dahil sa substantial delays sa construction sa mga proyekto mula noong two thousand twenty-one. Ayon sa datos, labing-anim na proyekto ang nakuha ng Dragon twelve na kung saan one point four billion pesos dito ay flood control contracts ng D P W H Isabela First District Engineering Office.
Again, I don't have any involvement whatever transactions to be entered between Dragon twelve and the Department of uh, Public Works and Highway. National government with ho yan. We have, we meron tayong tinatawag na inter inter-agency respect na we have our own mandate. <laughs> Ang luwag ng Ilagan, ninety-one barangays po. Dito pa lang hindi na namin maasikaso yung affairs, addressing the different avenues of services of the city. And they have their own mandate sa D P W H na trabaho po nila yan.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.